Nauwi sa gitgitan sa pagitan ng mga tauhan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard ang isinagawang airdrop resupply sa B R P Sierra Madre. Nagawa pa itapon ng C C G ang sinungkit nilang mga kahon na naglalaman. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Palibutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung...
Hala, hala. Kinuha nila yung para-drop.
Kuha ito noong May nineteen habang isinasagawa ang paradrop o airdrop resupply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, kung saan inagaw umano ng mga tauhan ng China Coast Guard ang supply para sa mga sundalong Pilipino.
Huwag nyo pakuha. Yung mga baril natin, standby dyan sa ano, sa Gantap.
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Naghabulan at nagkaroon pa ng komprontasyon kung saan makikitang may hawak na panungkit ang tauhan ng China Coast Guard hanggang sa bumangga ang sinasakyan nilang R I B sa inflatable boat ng Philippine Navy. Nang malamang mga pagkain ang laman ng package gaya ng tinapay, kape at gatas na para sa B R P Sierra Madre, agad itong tinapon ng China Coast Guard sa dagat na pinulot ng ating mga sundalo.
Only the items that, that were floating on the, on the water were recovered. These are just some of them, but most of the supplies sunk, no? Uh, so sayang, sayang yung supply na yan.
Mariing kinondena ng A F P ang pang-aagaw at tinawag itong iligal, lalo't walang karapatan ang China na mangumpiska ng mga supply.
We believe that we have to perform our missions in a peaceful manner, no? Kaya nga na, naisip na natin na mag-airdrop na lang at least para walang resistance. Wala na yung uh, harassment na nangyayari sa dagat, no? Pero still, nakita niyo sa video, ganun pa rin eh. Ganun pa rin. Ayaw tayong tantanan. Siguro naghahanap sila ng construction materials, no? <laughs> But it was just a small package, no? Enough to carry food items and enough for it to float on the water.
They lack common sense. We could not airdrop construction materials. Their narratives is that they do the blocking because of construction materials. I would like to point out that they lack, they have zero common sense. You will see that what appeared there is all foodstuff.
Itinanggi rin ng A F P ang paratang ng China Coast Guard na tinutukan sila ng baril ng mga tauhan ng B R P Sierra Madre. Gayunman, may hawak na armas sa mga sundalong Pilipino bilang self-defense kung may iba pang mangyari. Bagay na hindi nila madalas gawin maliban na lamang noong panahong iyon kung saan lumapit ang inflatable boats ng China lima hanggang sampung metro lamang ang distansya mula B R P Sierra Madre.
Of course, this, uh, this was a cause of alarm, no? So our, our soldiers, as a precautionary measure, Held on to their uh, firearms. It's it's part of the rules of engagement, lahat yan, no? That uh, whenever you see imminent uh, imminent uh, threats coming to your way, syempre maghanda ka naman, no? Hindi pwedeng uh, uh, hindi ka handa in case something happens.
Kinumpirma rin ng A F P na hinarang ng China ang medical evacuation sa isa sa mga sundalong Pinoy mula B R P Sierra Madre na nagkasakit. Pero nadala pa rin siya sa Palawan sa tulong ng Philippine Coast Guard. Samantala, nagsagawa ng military exercise ang People's Liberation Army Navy ng China sa Sabina o Escoda Shoal noong June two at inulit nila ito nitong Lunes na inalmahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ayon sa Philippine Navy.
I would like to cite our Commander-in-Chief yesterday in the Philippine Navy Command Conference when he said that if this is the punishment for me giving a speech at the plenary of the Shangri-La Dialogue, then they are punishing us. Nevertheless, I would like to say their actions are all illegal, not within the bounds of international law.
Muling nanindigan ng A F P na hindi sila patitinag sa mga paninindak ng China. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.